Ha?
Payong.
Payong ito.
Pasabog.
Pasabog daw.
Ano pasabog? Apple yan.
Yan apple, pasabog yan.
Ano to? Ano to?
Unggoy.
Sino yan?
Si Daddy.
Noah, maraming tao rito. Sabi ko sa'yo, pambahay lang ang ganyan, ha?
Sino to? Ano ba to?
Ayun.
Bag.
Ayun, tama ito.
Maaga.
Ma.
Maaga. Ito, ano to?
Patela.
Nutella.
Patela yan ah.
Hindi Nutella yan.
Patela.
Eh, tara na! Uy, tara na!
Bakit?
I-enroll na yung mga bata. Diyos mio ka.
Buhos lang ako saglit.
Wag na ako nga. Di mo, oh.
Ay, Diyos ko, tama na may tsura ko.
Kailangan mo na.
Oh, yung cellphone ko to. Oh, pati cellphone ko nakakarating sa banyo.
Magdala ka pang bayad sa school na.
Alexa, master lights off. Ano, Montessori tayo, B?
Malamang, mayroon ka pa bang pinag-aaral na iba?
Shit, tinatanong ko lang eh. Ito, mga masyado kang TH. Bi, siyempre, bimalin mo eh. Hindi na Montessori. Naku, di ibig sabihin mag-aaral na si Noah.
Yes!
Mag-aaral na si Noah. Mag-aaral ka na. Pag tinanong ni teacher, 1 plus 1. Ay, pwede na mag-aaral. Alam mo ni 1 plus 1. Parang walang tao, no? Mag-aaral na si Noah! <laughs> Parang atrasan. Mag-aaral na po si Noah. Ikaw, Amber, ng grade ka na? Grade 6? Alam mo yung grade 6 ako dati? Sa Central ako, ang dami kong medal. Wala na pong atrasan. Isang taon na po babayaran namin para sigurado pong ano, maobliga siya mag-aral isang taon. Pa-practice, kunyari si teacher, what is your name? Noah lang? So guys, i-enroll lang natin yung mga bata saglit. Tapos, update ko kayo. Wala pang liguan, wala pang toothbrush. Palag pa. Di, parang malungkot si Noah, Bio, habang pinipila.
Tinatanong nga ni Ma'am, ano daw alam ni Noah?
Ha?
Tinatanong ni Ma'am.
Noah, ano ba talent mo? Noah, magsalita ka. <laughs> Sinisipat na niya yung mga teacher niya.
Oo, hindi na niya ako masasabi. <laughs>
<laughs> Sabi siguro ni Noah, namamalo kaya yung mga to? Ay, ganda na to. Amber.
<laughs>
<laughs> Asa si ano? Ayun, si Arvin.
Anak, magbilang ka nga.
<laughs> Tita Ramram nyo.
Ito gagawin sa'yo, dali.
Pag tinanong ni teacher, Noah, bakit hindi ka patulog?
Base one.
Wala, ala pa sa kondisyon, ma'am.
Puro Roblox kasi ginagawa ko.
Ano, read ka? What is this? Mo? Hindi read. Oh, this one. Hmm?
Ano?
Ano, what's this?
Ano, Roblox pa? Minecraft pa? Minecraft, Roblox, TikTok, YouTube. Yan. Ngayon, titingnan natin kung ano mga natutunan mo dun, ha?
Number.
Ah, tinatansya kung ano.
Oo. Ano?
Kung anong grade siya, ilalagay.
Kasi yung sa alam niya. Kasi po mahirap po.
Ah, Noah, pakita mo yung mga nalalaman mo. Pakita mo kung sino ka. Ikaw, ikaw magdesisyon. Sa may papasok to.
Kasi hindi pa niya ano
Sa Minecraft o sa Roblox? Noah, tumayo ka. Pakita mo mag-aaral ka mabuti. Paano kami gagana? Nakadukdok ka, Noah?
Oo, sa July. O, isito na lang.
Sa isip ko na lang po.
Ano ba AC to, B?
Parang kinder, gano'n something.
Noah, wag ka na magpaawa.
Sino ba magiging teacher niya?
Kasi itutuloy na namin to.
Teacher Winnie po.
Ano oras po kayo pasok niya?
Sa umaga po 8 to 11, tapos 1 to 4 po siya.
Ah, wala po tayo.
Naku, ito, 11. Ang gising niya, 1 ah.
Hapon ka na lang, ano? Hindi ka kay ate, no?
Oh, hindi ka pa morning person na ano. Tamo, kaya wala po siya sa kondisyon kasi ang gising po niya 1 p.m. eh. Nagising siya ng 8. Ah. Yung 8 po kasi tulog niya yun eh. 8 a.m. No, ayusin mo, huwag kang magganyan. Di ba sabi ko sa'yo, bawal nakapangalong baba. Yung ano, paano yung forma ng swerte? Bio, ayos, ayos sumunod, Bio.
Anak, sumagot ka kay daddy.
Ayan, tingnan natin kung makangiti ka pa pag <laughs> nakita mo yung teacher mo. Sabihin ko yung matapang. Gusto mo yung matapang o mabait?
Ayaw talaga niya mag-aral.
Kaya kailangan na natin puwersahin. Ha?
N, A? Elephant. Eto.
Payong.
Ha?
Payong.
Payong eto.
Pasabog.
Pasabog daw.
Ano pasabog?
Pasabog.
Ano pasabog yan?
Eh, yan apple, pasabog yan.
Apple yan. Ay, Diyos ko, kakapanood mo yan ng TikTok na ako. Ayan, sige. Roblox pa, Minecraft pa. Pasabog, ha? Apple, naging pasabog, ha?
Ano to? Ano to?
Sabi ano yan.
Ano to?
<laughs>
Ano to?
Bahay.
Anong bahay?
Bahay yan! Ba't ganyan, no?
Iglo to.
Inglo.
Hindi pa niya alam yung igloo.
Ito, ito, ano to?
Tulo.
Ha?
Turo.
Kakatulo.
<laughs> Turo. Mana-mana sa'yo, Pino.
Next.
Sabi nga ng mga next daw, <laughs> next.
Oo.
Sabi ng teacher kachat ko kahapon, sabi, napapanood ko po si Noah, mukhang pasaway po eh.
Hindi ka mo, ngayon nila masasaksihan.
Oh, ano to, ano to?
Ha? Unggoy.
Sino yan?
Si Daddy.
Noah, maraming tao rito. Sabi ko sa'yo, pambahay lang ang ganyan, ha?
Sino to, sino to?
Si Daddy.
Si Daddy.
Magwa-walkout ako dito. <laughs>
<laughs> Ito, sino to?
Ha?
Ano to?
Adeng.
Ano sa ading?
Sino to?
Si Daddy.
Ano yan?
Ha? Si Daddy.
Si Daddy.
Ito kasi kaya wala natututunan yung bata, mga tinuturo mo eh.
Eto. Sino? Sino?
Si Daddy.
Si Daddy, singuso kasi oh.
Saan ba? Sasabihin ko sa hanapan kitang teacher na matapang talaga.
Ah, eto, ano to?
Ha? Patali dito.
Ribbon.
Ah, akala niya Botox ba yun? Ano?
Ano ba to? Ano to?
Bag.
Ayun, tama ito.
Maaga.
Maaga.
Maaga. <laughs> Oo, ano naman kasi sa umaga niya nakikita yung araw eh. Eto, ano to?
Ha? Kotse.
Yun. Eto, ano to?
Mukha mo.
Sige po, teachers. Paluin niyo na po yan. Eto, pang PE.
Malaki, malaki to.
Ay, malaki sa inak. Amber, ikaw, uniform mo. Ay, kayo na po, teacher, ma'am. Ni Noah.
Kami po teacher din natin muna kayo.
<laughs> Noah, ayan na magiging teacher mo ha. Ayos ba? Approve? Oh, ba't ganun? Ano? Oh. Noah, ayusin mo. Mag-aaral ka na. Eto, ano to?
Watela.
Ano Nutella?
Watela yan ah.
Hindi Nutella yan.
Watela.
Ink yan, ink.
Hindi, watela.
Mukha chocolate. Next, next, next. Dali lang. Ito, ano to?
Mangga.
Ba, very good. Ito.
Mouth.
Anong mouth?
Mouth yan oh, but ganyan mouth to at mouth.
Hindi mouth yan. Tingnan mo mabuti.
Nawa, ilong mo.
Sa Tagalog, ano yan?
Ilong.
Oh, yun. Alam mo naman pala eh. Oh, ito.
Robot.
Robot. Good. Ito, ano to? Ayan, ano yan?
Ayan, bahay.
Ay, no, Diyos ko po. Ito, ano yan?
Bell.
Yun, tumama ka rin. Ito, ano yan?
Daga.
Good. Ito, ano yan?
For ice cream.
Ice cream? Ano naging ice cream yan, Noah?
Uy. Ice cream yan oh, ba't ganyan?
Ito, anong number yan?
Number 2. 7.
Ayun, 7. Diyos ko. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Daddy.
Ito, ayan. Ito, ano to, ano to?
Apple.
Ito.
Sipit.
Sipit? Ito, ano to?
Park.
Anong park?
Park yan oh.
Ah, parking kasi madami.
Kita-kitan.
<laughs> Parking kasi madami, no? Madami sasakyan. Ano yung pang PE po?
Apo.
Eh, malamang po maging perfect po to sa PE kasi marami pong alam na sports to eh. Nagmumotor po siya, tapos nagbabike, tapos tumatakbo. Hindi po naglalakad to, laging patakbo po ito. Kaya, <laughs>
Tapos po, unggoy to, tapos dito naliligo, tapos bulag po to.
gigigil ako sa'yo, Noah. No, pangiti-ngiti lang ako pag uwi, papaluin na kita.
Mamaya, unggoy ka.
Noah.
Unggoy. Unggoy. Unggoy.
Sabi mo, I love.
I love. Ano yan?
Ah, ano pangalan ng teacher mo?
Shelly.
Oh, yan, yan. Nagsisimula na siya. Oh. I love. Ano pangalan mo?
Noah.
Oh, taga saan ka?
Ito ka saan sa Pulilan.
Sa Pulilan. Ano pangalan ng mami mo?
Lovely.
Eh, pangalan ng daddy mo?
Daddy Norvin.
Oh, ilan kayo magkakapatid?
Dalawa, tatlo.
Ang tatlo.
Tatlo. Si Baby.
Oh, sino pa?
Tapos apat.
Ganyan ka ba, iho? May para kami bulati sa katawan?
<laughs> Ikaw, iho. Galbo ka. Galbo.
Noah, pag nag-school ka, huwag kang sasama kung kanino, huwag kang papasundo kung kani-kanino, ha?
Oh.
Sino susundo sa'yo?
Unggoy.
No, ewan ko sa'yo. Papapasuko mo lahat ng tao rito sa Montessori. Huwag mo sasabihin sa mga teacher mo yan, ha? Baka mamaya sabihan mo na unggoy teacher mo, ha? Noah, ay, papakulong kita doon sa ano.
Ate si Mami.
Wala nga, umalis nga. Buti na lang oh, si Ate Amber, si Ate Natalie mo, hindi naging kasing kulit mo, no? Oh, babe pa si Ate Nat na to. Eh, ikaw eh, pag lumayo ako eh, sumusunod ka na rin, no? Oh.
Bakit sino matagal matamad mag-aral?
Oh, ayun, oh, ba't ka raw tamad mag-aral? Sagutin mo, tinatanong ka ng ate mo.
Siyempre, unggoy!
Unggoy. Ah, medyo didisiplinahin ko muna to, no? Napapahiya na ako sa mga teacher eh. Sinasabihan ba naman ako unggoy?
Bakla!
Ay!
<laughs>
Nagugulat. Noah, magpakatino ka muna, ano, may mga ibang tao. Noah. Noah, Noah, Noah. May ibang tao rito, huwag mo sinasabi ang unggoy, ah. No, huwag mo sinasabi ang unggoy, ah. Ba't daw mainit yung uniform nyo, eh, nakadoble ka? Gigigil na ako sa'yo, gigigil na ako. Para kami kiti-kiti, sasabit kita rito. Ma'am, pwede ba isabit na lang dito to?
Wala akong mukha, ading
<laughs> Dami ka mukha ni Ading. Noah, umayos ka, mag-aaral ka na. Noah, paglaki, ano gusto mong maging?
pilot.
Pilot. Ano ginagawa ng pilot?
Nagda-drive airplane.
Very good. Sana magkatotoo yan, ha? Na, para mailibot mo kami sa buong mundo, na? Na?
Sa langit.
Ay, gago! Arvin, si Noah, wag mo na impluwensya. Nag-iisang lalaki na lang to, ha? Si Ramram, ini-impluwensya mo ba? Ramram, wag ka na sumunod sa yapak ni Kuya Arvin mo. Yari ka kay Tito Ramil.
Daddy! Daddy!
Ah.
Kanina.
Ah. Ano to?
Dress.
Dress. Eto, ano yan?
Pinto.
Ano pinto? Paano naging pinto yan?
Oh, pinto. Oh.
Eto, ano to?
Guitar.
<laughs> Quick tire, gulong. Okay. Ayos ah.
I naman water. I love.
<laughs>
Ito, hangin. Hangin.
Hangin yan? Ulap yan.
Ito, Agus.
Ano yan?
Agus.
Anong hanggus?
Agus yan, oh.
Diyos ko, iba na lingwahe mo, anak.
Ito na.
Ba't ano ba nangyayari? Gusto ba ni ano, Ramram Pink?
Sabi ng teacher ko magkano lang daw sa tambayan, kakain daw siya sa tambayan ng teacher.
Tambayan?
Gusto ko pilot.
Oh, wag ka na mag-pilot. Diyos ko. Be, sabi ko, ilibot mo kami sa buong mundo eh. Doon mo kami dadalhin sa langit. Ito po kay Noah yung ano, no, yung pre-elem, things to bring. Tapos ito po yung kay Natalie, kay Amber, kay Ramram. O, elementary saka pre-elem, okay. Noah, sa tingin mo, matatapos mo yung ano, yung school dito? Hindi nga.
Daddy, kanina, ito Pan.
Ah. Ah, elephant?
Si Ading to.
Oh, si Ading.
Si Ading yun ah.
Pusit yan. Pag pusit si Ate Ading mo. Hindi, ito yung things to bring daw. Ito yung kay Noah. Ito yung sa tatlong bata. Saan mo dadala yung bag ko? Dati, wallet lang kinukuha mo ngayon, buong bag na oh. Ay, inuuto ka na niya, ma'am, para hindi mo siya, ano. Noah, excited ka na? Excited ka na mapalo ni ma'am? Oh, sample, sample. O, kanya, tinanong ka. Iho, nag-aaral ka na pala. Ano ba pangalan mo? No, tumino ka sana dito, ano? Ay, tingnan natin kung bagay. Ay, love. Parang bait mo dyan, ah. <laughs> Lagay mo, Arvin. Kasya sa kanya. O, maliit, malaki. Tingin mo nga, Noah, na ano, maganda kilos mo. Ano, binabayaran mo na?
Doon na lang natira.
Daddy!
I-Arvin pa.
Hindi, ba't naman kasi bag ko yung kinuha mo?
Daddy! Daddy! Lipad na tayo sa langit eh!
Bi, ilayo mo sa akin si Noah, baka abutin. Noah, nakikita mo? Ayan, ganyan yung babasahin mo. Pati papelido, ma'am, no? Ito ba yan? Pagpangit sumulat. Pogi. Ay. <laughs> Amber Nicole de la Peña. Ten, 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 ten. <laughs> Amber, baka maging abogado ka. Ang dami nito. Ramilo Rase. Ramram. Ito pa Ramram. Natalie Lindsay de la Peña. Ay, asan yung kay Noah daw? Kids, let's go. Kids, sundan niya na si Daddy Pogi. Tumatawa yung mga teacher, ibig sabihin di totoo. Daming libro. Diyos ko. Sabagay, nung nag-aaral ako ng elementary, konti lang yung libro ko kasi matalino ako ng bata eh. Kilabli lang ako na bobo. Ay, yung libro mo. Ba't parang konti? Oh, ito kay ano to? Kay Natalie. Ito kanino tong naglagay dito? Ito kay Noah, sa loob na lang.
Ito kay Noah to.
Ito kay Noah. Ayan, kay Noah.
Kay Ram Ram.
Ito kay Ramram. Kay Arvin tayo. Dominic naman tayo, Arvin.
Ayan, B, alam mo na, mahal magpaaral ah.
Okay lang yun, B, kasi ang edukasyon, hindi tinitipid yan. Tama. Pangarap ko nga dito mag-aaral, no? Sa central na to dati. Pero at least eh, natupad naman ni Arvin. Okay, let's go. No, mais ka. Tara, tara, tara. Noah, ikaw na muna mag-vlog. Oh.
Hello po.
Ami!
Ano binibidyo mo, Chan? Ano, mga ginagawa mo?
Yan naman yung ano, kasarian ni Arvin.
Mali. Ano, Arvin, sigurado ka na ba? Ala ka ng, ano, ala ka ng pag-asang magbago? Tatanungin kita, ano ba gusto mong maging? Girl o boy?
Di ko alam eh.
Hindi mo alam?
Hindi ito boy, bakla.
Ikaw po.
Uy! Noah talaga. Sakit mo sa ulo. Uy, six. Ay, hello. Hmm? Ate, ibig sabihin maganda kayo. Nahihiya siya. Eh, Arvin, oh. Hindi ganito po talaga ito pag nakakita ng mga gandang babae, nahihiya.
After niya, after.
No, sama ka.
Ayun pa, ayun pa, ayun pa, ayun pa.
Ito,
Ma'am, thank you po, ma'am.
Ito pa, yun na.
Kilig na kilig mo. Kilig na kilig ko. Binibidyo mo ba?
Hmm? <laughs> Noah, mukhang lang naman naman sa akin pagiging chick boy ah. Ba't ako pipirma? Obligado bang ako? Siguro babayaran to. Ba't tinatakpan mo?
Eh, syempre, yung permission ng anak mo.
Ito?
Ikaw, kuya.
Ay, hello po. Ay! <laughs> Naiya si Noah sa inyo, maganda kayo siguro kaya ano. Noah, umayos ka, Noah. Susumbong kita kay... Ay! <laughs> Susumbong kita kay Ate Ash mo. Pinagpalit mo na si Ash. Sakit sa ulo ni Noah. Susuko na ako. Sana hindi kasi likot ni Noah to.
Daddy, pag nag-14 na ako, gusto ko dito mag-aral sa Dominic.
Bakit? Ah, sige, pag nag-14 ka. Ikaw, Amber, excited ka na mag-aral, Amber? Hmm? Tumaba ka sa bakasyon, Amber, oh. Kain, tulog, <laughs> iPad. Ikaw, Ramram, excited ka na?
Daddy!
Saan ka excited? Mag-school? O sa mga classmates?
Daddy!
Eh, Arvin, ikaw ah.
Daddy!
Huwag mo na inumpluwensya si Ramram. Mayaman mo, ikaw na lang. Saan tayo punta?
Dito muna tayo.
Noah, ang init. Saan ba ako dadalhin? Hindi sa atin yan. Ba't mo buksan mo? Noah naman. Mga bata na to. Di mapakali. Ilang beses ba kayong inire? Nasa uniform ni Arvin. So guys, nagsusukat lang ng uniform para kay Arvin naman sa panganay namin. So abangan ko na lang yung mga bata rito sa labas. O yan, nakasunod ka na naman ha.
Andito po kami sa Dominic. Hello guys!
Ano kwento mo?
Nandito kami sa school kay Arvin.
Kung gaano ka kalikot?
Daddy, kanina pa siya.
Sabi ko.
Ayan, kaaway ka agad kayo eh. Huh?
Sukli mo sa 200,000.
Seryoso ba?
Oo nga.
Ilang bata yun?
Oo.
Lahat na.
Oo. Kaya, ganun ka pa. Ito, may mag-aaral pa ulit pag nalabas. <laughs>
Okay lang, bi. Basta pag-aaral eh, hindi tinitipid talaga yan.
Daddy!
Di ba mga anak?
Yeah.
Eh, anong di pa tinitipid, may pambili gamit pa nila.
Ay, bibili pa tayong gamit.
Oo.
Kaya kayo, pagbutihan niyo pag-aaral ha. Pag nalaman kong hindi kayo nagsiseryoso sa pag-aaral eh, tatanggalin ko kayo sa mga school niyo at ako mag-aaral. Noah, ayusin mo ha. Ayusin mo desisyon mo sa buhay.
Oo, huwag mo kami pahiya, Noah, sa mga teacher mo, Noah. Abay, ako anak dati, Diyos ko. Napagod nanay ko kakasabit ng medal sa leeg ko.
Ayun eh. Ako mama ko, sumakit yung balakang kakaakit sa panaog sa stage eh.
Bakit?
Eh puro gumamela sinabit sa akin. Nung sign of the cross, pag dumadaan ng simbahan, di ba? Turo ko sa inyo.
So, yun guys. After nung enrollment, bibili ng gamit. After ng pabili ng gamit, manganganak na si Mami! Woohoo! <laughs> Hindi na makangiti yung tatay.
Oo, hindi makangiti.
<laughs> Ay, ba? Anak pa more! <laughs> Sarap now, iyak later! <laughs>
Hindi, kumbaga nakikita ko naman sa magkakapatid na ano, masisipag sila mag-aaral. Ewan ko lang kay Noah, kasi ngayon pala mag-aaral eh.
Sabi nga nung teacher, ma'am, sure ka na po ba ipo-fully paid mo? Kasi baka umatras po ulit. <laughs>
Hindi, kaya pinulified natin para talagang wala nang atrasan kasi
Oh, sinawa lang naman yung ano namin, pinuli paid namin kasi ano guys, Tawag doon para wala na talagang atrasan.
Hindi siya pwedeng huminto.
Hindi siya pwede huminto.
Hindi siya pwedeng sumuko at magbago ang isip. Kaya Noah, mag-aaral ka ng buong taon. Yeah!
Yay!
Magiging mabait na si Noah.
Yay!
Yay!
Iisang lalaki, we.
Hindi ko alam din kung si Noah eh, kayanin ng Montessori ha. Dito natin masusubukan ng Montessori kung kakayanin si Noah.
Mukhang natatakot silang tanggapin sila. <laughs>
Baka masira yung pangalan ng eskwelahan, ganun.
Oh, hindi naman. Kumbaga parang ano, napapanood daw nila po, makulit daw.
Hindi naman makulit si Noah. Sobrang kulit.
Weh!
That Noah, oh, yung unggoy na sinasabi mo sa akin, palitan mo, sabi mo pogi na lang, palitan mo ng pogi.
Daddy, bawal na sa water eh.
O, yun naman natin, di ba may natutunan mo si Noah, bawal magsinungaling. Di gwapo ba si Daddy?
Hindi!
Maganda ba si Mami?
Yes!
Paano doon?
Yeah, very good. Dapat pagka ganyan naka-vlog tayo, puro ganun sasagot nyo. Naka-vlog tayo, anak ha.
Yes.
Pogi ba si Daddy?
No!
Cut mo na yung video, B.
Bakit? Kakat ka daw, nakakat na.
Baka i-cut ko na pagiging tatay ko sa kanila.
Gagi nakapit.
<laughs>
Ay, bibili kayo ng gamit ni Daddy sa school. Pogi ba si Daddy?
Yes!
Mga sip-sip.
Ay, boloy na.
Yung mga gamit nyo. Ah, kinukuha niya na yung libro nyo, ha?
O, baka malaglag ah.
Ah, malaglag, dandan. Dami nyo libro. Sana mabasa nyo lahat yan.
O, lagay nyo na sa mga kwarto ninyo.
Tago nyo na yan. Tapos, kain na tayo after. Dumating na yung mga galing Zamboanga. Dumating na, tita.
Ayan na, dito na sila.
Asaan?
Ito na, yung mga galing sa ano.
Ay, oh, galing ka rin Zamboanga?
Ayan. Hindi kuya, ako lang sa mundo.
Ay, welcome back, Mami. Welcome back. Ate Tata, welcome back.
Welcome back din.
<laughs> Parang naglusogan yata kayo. <laughs> Asan si Enday?
Hindi.
Enday, ba't nag-itim ka, Day?
Ang itim nga kuya eh.
Ay, belated. Enday ka pa rin ba, Day?
Yes, opo.
Ay, maharat ka kagabi, ha? Parang hindi ka ganyan kagabi, ha?
Ano?
Hindi, kaya ako nag-video. Hinanap ko yung pasalubong ko kay Mami.
Ayun!
Ay, ginamos!
<laughs> Ay, alam mo, ha?
Yung ginamos nga pala. Tsaka ano yun, di ba?
Nakita na kayo ni Lovely?
Oo. Di ba, pupunta sila doon.
Nakita na. Ay, si Balot to, ha? Agaw, ha?
Ano ba yun?
Aga ni Balotski, oh. Papuntahan ko lang yung aking asawa. B, andyan yung mga galing Zamboanga. Sila mami, asan yung pasalubong sa akin? Ginamos, nahiya akong kunin. Eh. Baka sabihin na masyado ako excited.
Yan na ba?
Oo. Nag-bless naman ako kay mami pero hindi pa rin niya inabot yung pasalubong. B, si Inday umitim. Si mami parang di umitim eh. Maputi pa din.
Ayan.
Si Cindy, parang umitim ka, Cindy. Ay, hindi ka ba kasama? Ngiti-ngiti ka. Isa ka pang umitim sa Zambales. Di mamaya na, B. Masabi, masyado ako excited. Eh, sakto kasi tanghalian ngayon. No? Ay.
Yes, nandito na si Mama Jane bago ako manganak! Woo!
<laughs> Tara, kain muna tayong tanghalian. Ay, ay, makapag-clap-clap na kami ni Mami. Hindi na matutulog si Noah sa si Natnat sa kwarto namin. Pantay sarado tayo kay Noah, ano? Ba't ba ganun si Noah, ano? Nung nabuntis pa eh. May kiss, ayaw na tayo mag-kiss.
Ganun daw kasi pag bunso, yung may kaparating, naglalambing.
Ah, kumbaga parang siselos na siya, hindi na kasi siya magiging bunso.
Hindi mo siya nagsiselos, kumbaga, syempre, di siya bunso, kumbaga.
Sinusulit na niya.
Oo.
Habang siya pa yung bunso. Okay, let's eat together!
Love na.
<laughs> Talagang clap-clap na.
Eto na!
Ayun, ganun yung clap-clap. Naamoy ko, ito yung parang amoy ano, di ba? Amoy...
Dito na Tito Ramil. Mama, namiss namin luto mo, ma.
You know, wow. Ang nagluluto sa amin minsan si, ano, si Mr. Grab. <laughs> Puro Grab.
Punta tayo sa langit eh!
No, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care.